Nag-walk out si Senador Miriam Defensor Santiago sa deliberasyon ng Commission on Appointments para sa nominasyon ng mga opisyal at ambassador ng Department of Foreign Affairs matapos na makipagtalo kay Congressman Rudy Fariñas sa ruling ng komite.
Hindi na bago sa mga hearing sa Senado na mayroong mga nagwa-walk out na senador.
Ito ang balita ni Brian Tepar.
Sa deliberasyon ng Commission on Appointments sa nominasyon ng anim na ambasador ng DFA at mga opisyal nito, pinapaklaro ni Majority Leader Rodolfo
Ilan lamang sa mga ito ay sina Senador Miriam Santiago, Senador Trillanes, Senador Leila de Lima at maging si Chief Justice Corona.
Again, hindi na naman tumutugma.
Nag-walk out si Senador Raffy Tulfo sa hearing ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs matapos mapuno sa pagsisinungaling ng mga pulis na nasa hearing.
Ang daming hindi pagtutugma-tugma. Sinong warrant officer niyo the time? Police Corporal Joel Dicen po, Your Honor. Ikaw? Sandali, sandali.
Mr. Chair, Mr.
Bakit mo sinabi na walang warrant?
Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to.
Kinwestiyon naman ni Tulfo kung bakit nakasuot ng bonnet ang mga pulis imbes na nakauniporme sa operasyon.
Tayo, patuloy tayo.
Napuno rin ang senador sa pagtuturuan ng mga pulis kung wala o may hawak silang warrant of arrest nang damputin ang mag-amang Vicente.
Major De Castro, may kaso ka nang na-file sa'yo?
Nagbigay naman ng pahayag si Senator Bato tungkol sa pag-walk out ni Senator Tulfo.
Right after the hearing, pinuntahan ko siya sa lounge. Ako nag-approach mismo. At ako ang humingi ng paumanhin. Nagsorry ako na sorry kung hindi mo nagustuhan yung pagpapatakbo ko sa committee hearing natin.
Sinabi niya raw kay Tulfo na sana hindi na siya nag-walk out.
Sana huwag ka magtampo kagad. Huwag ka sanang magtampo. At sana nagkuhan ka muna, humingi ka ng 1 minute suspension at kinausap ako, mag-usap tayo para kung anong how you want this to go, yung investigation.
Paliwanag daw ni Tulfo kay De La Rosa, sadyang nainis lang daw talaga si Tulfo sa pagsisinungaling ng mga pulis. Ayaw daw ni De La Rosa na mag-away sila ni Tulfo.
When you say tamang asal ba, I cannot, as for now, I would like not to comment on that. Ayaw kong mag-aaway kami. 24.
Hindi na bago sa mga hearing sa Senado na mayroong mga nagwa-walk out na senador. Ilan lamang sa mga ito ay sina Senador Miriam Santiago, Senador Trillanes, Senador Leila de Lima at maging si Chief Justice Corona.
You have no power to tell me what my quorum is.
Madam Chair, may I move to suspend before we
You're questioning my authority. I walk out. I walk out of this meeting.
Dapat noon pa yan sa umpisa. Ngayon, sisirain mo ang procedure na sunodan noon pa.
Nag-walk out si Senador Miriam Defensor Santiago sa deliberasyon ng Commission on Appointments para sa nominasyon ng mga opisyal at ambasador ng Department of Foreign Affairs matapos na makipagtalo kay Congressman Rudy Farinas sa ruling ng komite. Ito rin ang pagkakataon na nagbalik trabaho si Senador Miriam Defensor Santiago pagkatapos niyang ihayag na meron siyang stage 4 cancer.
Kapamilya, matapos ang mahigit kumulang 12 oras na hearing sa Senado sa sinasabing mga extrajudicial killings kaugnay ng kampanya laban sa illegal drugs ng Administrasyong Duterte, nagkainitan na naman ngayong gabi lang. Nag-walk out sa hearing si Senadora Leila de Lima.
Nag-walk out si Senador Miriam Defensor Santiago sa deliberasyon ng Commission on Appointments para sa nominasyon ng mga opisyal at ambasador ng Department of Foreign Affairs matapos na makipagtalo kay Congressman Rudy Farinas sa ruling ng komite.
Sagot naman ni De Lima, posibleng nakalimutan lang ito banggitin ni Matobato pero nakasulat naman ito sa notes ng senadora.
Ito rin ang pagkakataon na nagbalik trabaho si Senador Miriam Defensor Santiago pagkatapos niyang ihayag na meron siyang stage 4 cancer.
Dito na iginiit ni Gordon na material concealment ang ginawa ni De Lima. Lalo pang nagpuyo si Gordon nang malaman na wala na sa Senado si Matobato. Anya, halata umano na nahuli lang at tumatakas si Matobato nang malaman na nga na nakasuhan na siya noong year 2000. Pagbalik ni Senator Sonny Trillanes sa session hall na ilang oras na wala sa hearing, sinabi niyang siya ang nagpasyang pauwiin si Matobato dahil natatakot siya para sa kanyang kaligtasan.
I don't need to report to the Senate President, Mr. President.
You have a duty to report what you do as a senator to this chamber.
I am not obliged.
Nandito naman ang ginawang pag-walk out ni Senator Trillanes sa plenary session nang nagkaroon sila ng argumento ni Senador Enrile tungkol sa pagkakaroon diumano ng backdoor negotiations sa pagitan ni Senador Trillanes at China.
I do not know how many times you have been to China. My understanding is you have been to China talking to the Chinese government for 6 times already.
Yes.
Senator Trillanes afterwards decides to walk out of the plenary hall while Enrile calls him a coward.
Speaker, have you been writing about the Secretary of Foreign Affairs?
The media tried to get a reaction from Trillanes, but he refused to make so. For People's Television, Bianca Piedad.
12, 17 August.